Hi guys! Panibagong araw na naman sa trabaho at sa araw na to ay may lilinisan tayo sa ibabaw na bahagi ng barko. Pupunta pala tayo guys sa funnel top kasi doon tayo maglilinis at dyan tayo dadaan sa may pintuan na yan, kaya kailangan nating umakyat. Ayan guys, medyo mataas din yung inakyat natin. Nandito pala yung tambutso guys or yung exhaust pipe ng aming main engine at generator. Pati na rin sa boilers at sa incinerator guys. Tanggalin natin guys yung mga dumi na naipon dito. Kapag kasi naulan guys, yung mga dumi dito ay minsan sumasama sa ulan papunta sa drain at doon magkakalat sa main deck o sa kubyerta. Mabuti na lang talaga guys at malamig yung panahon at malamig din yung simoy ng hangin kaya medyo madali lang yung trabaho natin. Nakaranas na din kasi ako guys na maglinis dito na nasa mainit na lugar. Marami kami noon na naglilinis pero pahirapan pa rin talaga kasi nga mainit yung panahon. At pagkalipas nga ng ilang minuto ay baba muna tayo kasi kape na. Ito pala yung internet namin sa barko guys, yung Starlink ni Elon Musk. Kaya napakabilis ng internet namin dito sa barko. At dyan guys, dyan tayo banda naglinis kanina. So pagkatapos ng kape guys ay balik ulit at ayan, okay na siguro yan. Bihira lang pala ito malinisan dito guys. Ewan ko kung kailan yung last time na nilinisan dito. At ayan guys, baba na tayo. Ugma to guys, salamat sa pagtanaw.